Lalo daw naging close sina Kris Bernal at Aljur Abrenica na mag-shooting sila sa Bohol para sa kanilang pelikula. Pero inamin ng dalawa na nagkatampuhan din sila. Dahil nga ba ito sa selos? Alamin natin yan sa chika ni Lhar Santiago.
Mula sa Bohol, umuwi lang sandali kahapon sina Aljur Abrenica at Kris Bernal sa kanya-kanyang bahay para kumuha ng mga damit at dumiretso na sila sa taping ng All My Life. Masaya ang magka-love team dahil ang sumalubong na balita sa kanila ay ang mataas na rating ng kanilang teledrama.
Very happy kami, very grateful kami na ah, na sinusuportahan pa rin nila kami at talagang hindi namin maabot to kung wala sila.
Para sa amin po kasi ni Kris, ang ginagawa lang po namin eh, ginagawa po namin lahat ng mga kaya namin para mapaligaya, ah, mapasaya yung mga taong sumusubaybay sa amin.
Ayon kina Aljur at Kris, mas lalo silang naging close nang manatili sila ng dalawang linggo sa Bohol para sa shooting ng I'll Be Waiting for You.
One time niyaya niya ako magmotor, so talagang namasyal kami. Wala, nag, ano, lakad-lakad lang kami sa beach, yung ganon. So, mas naging malalim pa yung pagsasama namin ngayon.
Dinala rin ni Aljur si Kris sa Baclayon Church sa Bohol.
Sabay kami nag-pray kasi sabi nila, pag first time mo daw sa isang church doon eh, mag-wish ka daw, three wishes, and magkakatotoo. Sabay naman kami.
Mm.
Sana magkatotoo.
Eh ano naman kaya ang pinag-usapan nila sa simbahan?
Ay!
Getting married.
<laughs>
<laughs> Joke lang, joke lang.
Oh, ano?
Pero hindi lahat ay kaligayahan dahil may insidenteng nagkatampuhan sina Aljur at Kris. Inamin naman nilang selos ang dahilan. Sino nagselos?
Ako.
<laughs>
Hindi, kasi maraming, alam mo na, maraming girls na <laughs>
Sa'yo din naman ah, maraming boys, kahit mga foreign talaga, tinititigan si Kris Bernal, si Kris.
Hindi, hindi rin.
And uh,
Lhar Santiago, updated sa Showbiz Happening.